Hello mga kabebe, nata karon diri sa Basakan mga kabebe. Dito po tayo sa area po ng mga alagang itik po natin mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, yung body ko po, at siya nga mag-aabog din po siya ng itik kasi nga is alas 5 na po ng hapon at ito na po yung tamang oras po ng uwian po ng mga alagang itik natin mga kabebe. At ito nga mga kabebe, simulan na po natin yung mga alagang itik po natin. Sige na Dixian, dito na ka. Dito. O yan nga mga kabebe, nakikita nyo naman yung isang maliit, si Little Duck Girl. O simulan mo na Dixian. Ginakakakakakak. O yan na mga kabebe, uwian na po ng mga alagang itik po natin. Ito pong area na to mga kabebe ay fresh na fresh. Kakaani lang po ito kanina mga kabebe at maraming pagkain po katulad niyan mga kabebe. Oh. Yan mga palay. Organic po lahat yan mga kabebe. At ito nga mga kabebe, oras na po ng uwian ng mga alagang itik po natin. Yan. Kak, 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 kak. At yun nga mga kabebe, dahil nga busog na po yung mga alagang itik natin, ay hindi na po kailangan patagalin kasi nga lagi ko nga pong sinasabi, ito pong area na to ay breaking po at kakaani lang po mga kabebe. At ito nga mga kabebe ay oras na po ng uwian po ng mga alagang itik natin. Dixian, ang little duck girl po natin mga kabebe, yan po siya kasi nga hindi pa naman nag-start po ng klase kaya kasabay ko po yung body ko mga kabebe. Dixian!
Hi!
Oh, yan po mga kabebe. Hi daw sa mga itik. Sige na, abog na, ibot. Oh, tignan nyo mga kabebe, ang galing niya na oh. Dixian, ibot. Paano nga pag-ibot na? Aw, di kabalo. Oh, gahi. Kaka, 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 kaka. Oh, yan na mga kabebe. Uwi na. Busog na po yung mga alagang itik po natin. Yan. Oh, tignan nyo mga kabebe, oh. Ang dami pong palay. Yan po, hindi pa naubos po nila. Mga dalawang araw pa po sila dito mga kabebe.
May parami.
Dixian, pagdali. <laughs> Yun po, yung mga alagang itik natin ay uuwi na po yung mga itik po natin mga kabebe. Paulit-ulit po. <laughs> Ganon din po yung pag nagmamahal ka talaga, dapat paulit-ulit, kulit-kulit. Ulit-ulit lang. <laughs> Yun lang, wala namang silbi <laughs> yung sinasabi ko. Ayun nga mga kabebe, paulit-ulit tayo. Uwian na nga ng mga alagang itik natin. At ito na. Uwi na. Oh, sige, abog. Uy, di lagi mo malubong. <laughs>
Sige,
Ganda. Sige na. You're always on my mind. Gibilin nimo akong sinilas, mamain. Ikaw, Jod. Ay, kalami sa hangin. Padaplin si, unya na si. Diri sa. Pauna sa natong itik. Pauna sa ang itik si. Sa maning little duck girl nga. Gauna-una pa man sa mga itik. Oh, ito yung sinasabi ko mga kabebe, kawawa yung mga itik mga kabebe pag ganitong maputik na mga kabebe, tas walang tubig. Ito po yung sinasabi ko ay masisira talaga yung balahibo po nila mga. Yun nga mga kabebe, nakikita nyo naman po yan mga kabebe, masyadong maputik po yung area na to. At yun nga ay kawawa po yung mga alagang itik natin, lalo na pag ganitong pauwian na dapat nga sana mga kabibi is malinis talaga yung katawan nila kasi nga problema po yun sa balahibo nila mga kabibi. At yun nga ang nasisira yung mga balahibo nila mga kabibi, yun ang problema din mga kabibi. Ay no choice kami kasi nga dito yung area namin, dito yung bahay nila, no choice kami, walang ibang daanan, kaya dito lang talaga mga kabibi. Oh, sobrang putik po niyan mga kabibi. <laughs> Yan po yung sinasabi kong nakakasira po ng balahibo po nila mga kabebe. Oh, yan nga mga kabebe. Nakikita nyo naman po, tong little duck girl namin, inuutosan pa ako.
Uy,
Dagan dito, ang itik ko, dagan. Sa maning duck girl nga. Unsa man eh? Dagan, wala nang itik. Sige, abuga, unsa man ka? Napa, oh. Napa. Unsay netabo. Oh, wala. Oh, grabe jud kayo ni mga bugay itik ko. Oh. Oh, to na mga kabebe. Ito na po yung bahay po nila. Yan po yung mga alagang itik po natin.
Me, kasi
Ano lang, baka pa kadiya?
Ah.
Wala na akong sinilas. Asa ka to ba?
Bas mama.
Ito paingon.
At yun nga lang mga kabebe, yun lang yung marites ng duckgirl ng Bukidnon. Yun lang po. Thank you for watching! <laughs>
Gas man.